Sana nga scripted na lang talaga yung nangyari kay Hapi.
Agaw atensyon sa social media ang inilabas na bagong video ng Toro Family kung saan lumabas ang matinding galit ng mga miyembro ng pamilya nang mapanood ang nakunang video ng pananabunot ng mga yaya sa inaalagaang bata na si Hapi. Tinuturuan din ng mga ito na mag-dirty finger ang walang kamuang-muang na bata. Hindi naiwasan ng pamilya na magalit sa nagawang ito ng mga kasambahay, lalo na ang ina ni Hapi na si Papi Galang. Bumuhos ang simpatya ng mga manonood sa bata dahil sa kaawa-awa ang naranasan nito na inakala niya ay laro lamang dahil sa murang edad. Saad ng ilan sa nagkomento, ang daming nangyari sa video na to, naiyak ako, lalo na sa part nung kay Hapi. Hindi deserve ni Hapi ang ganong treatment. Nakakagalit grabe. Hindi na sana maulit ito kay Baby Hapi. At hindi rin sana mangyari ito sa iba pang Toro babies. Naiyak ako kay Hapi ah, when she was the one telling what they did to her. Hapi doesn't deserve such treatment. She's the sweetest baby na nakilala ko and nakakapagbigay ngiti sa bawat labi ng mga nakakapanood sa kanya. Baby Hapi, know that you're loved and will always be loved by everybody. Hindi rin naiwasan na saktan ni Papi ang mga kasambahay sa galit nito sa ginawa sa kanyang anak. Kinumpirma naman ng N B I na child abuse ang ginawa ng mga yaya ng bata sa na-record na video. Gayunpaman, mas nanaig pa rin sa Toro family na magpatawad at hindi kasuhan ang mga kasambahay, ngunit tuluyan na nila itong pinaalis sa bahay. Matapos lumabas ang vlog, ilang mga netizens ang nagsabing for the content lamang at scripted ang mga eksena. Anila, pansin ko lang ha ang daming nega na nangyayari sa bahay nila. Nagawa na kaya nila ang yung next script? Sino kaya ang susunod na sasampalin at kung sino naman ang mananampal? For the content ang person. Scripted para mapag-usapan sila. Milyon na naman ang kita. Inalmahan at sinupalpal ni Toni Fowler ang hinuhang ito ng mga netizens. Naglabas ang vlogger ng maikling video kung saan mismong si Hapi ang nagkwento ng mga ginawa sa kanya ng kasambahay. Saad ni Toni Fowler, ang daming nagko-comment sa last video upload ko na Trust. Sa bagong reality show namin na Toro Family sa YouTube channel ko. Ang daming nagsasabi na scripted lang daw yun. Okay, sana nga scripted na lang talaga ang nangyari kay Hapi, pero dahil dyan sige may tatanungin ako. Kasunod nito ay makikita ang video kung saan tinanong ni Toni si Hapi kung ano ang ginawa sa kanya ng kanyang yaya. Dito na ikwento ng bata ang kanyang naranasan. Sa dulo ng video sinabi ni Toni na mismo ang bata ang nagsasabi ng nangyari at hindi nila ito tinuruan. Saad niya,
Ah, scripted yan. Bata yun ah. Tinuruan ko ba? Sumasagot, di ba? Nagkukwento mag-isa. Scripted? Kaya na umusga.